Approve na approve na hapon po sa inyo lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at inaanyayahan ko po kayong samahan niyo kaming muli at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungkol sa mga palatuntunan, proyekto o programa ng gobyerno at ng mga pribadong ahensya at organisasyon na sadyang ginawa po naman para sa ating kapakinabangan. Ibahagi ang inyong reaksyon at suhestyon sa ating email at fanpage na naka-flash ngayon sa inyong mga screens. Pakilahok na, kaibigan, dahil ito'y programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Ito ang APRUB. Gawin natin to. Ang Pilipinas ay sadyang napakayaman sa natural resources. Kaya ang ina-aspire ng ating mga kababayan, ng ating gobyerno ay magkaroon tayo ng rich na trading relationship with other countries. Isa sa mga hindi mawawala ang pangangailangan ay ang metal. Kaya ano ba ang ginagawa ng ating pamahalaan, ng ating mga eksperto para mapaunlad ang industriyang ito? Usapang metal tayo ngayon dito sa APRUB. Huwag kayong aalis. Magbabalik po kami.